Channel guys. Um, Yulah Channelvlog. Ayan. Share ko lang sa inyo guys um, aking uh, almusal for today. Good morning. Good morning guys. Uh, welcome back to my channel, Yulah Channelvlog. Uh, hope na ang tanan nasa maayong panglawas guys. And thank you so much sa aking mga viewers at followers. Dahil kung wala kayo guys, wala rin ako dito sa aking YouTube channel. So ngayon guys, today is Saturday. Uh, share ko lang sa inyo ang aking almusal guys. Ayan. Ang aking almusal for today guys, ayan. Ito yung pagkain dito guys sa Middle East. Ayan. Ayan, ito yung tinatawag na fatira. Ayan. Fatira ito guys. At mayroon akong uh, ayan, adas. At saka mayroon akong maasop. Ayan, maasop. Uh, pagkain ito ng mga Yemen. Maasop, sweet ito guys, sweet. Tsaka mayroon akong fresh juice na avocado juice. Ayan. So, mga unta ninyo guys. Mga unta ninyo guys. Time check today is uh, eight o'clock na ng umaga guys. So, alauna na diha ng ah, oo, alauna na diha ng palis. No? So, mao pa lang akong pagpamahaw diri guys. Sana. Mahaw ta guys, mo ni pagkaon diri guys. Mga unta. Mga unta guys. Mm. Lami guys, lami. Sa wala maanad guys, no? So dili lami. Mao ni diri guys on. Kuan siya guys na dates. Dates, honey, then um parang banana yata guys. Di ko alam anong hinahalo nila guys. Ang tawag niyan maasop. Hmm. Sarap guys. Wala ito sa Pilipinas guys. Mm.
Mga unta guys. Pamahaw. Ito yung Fatira Pakistani. Pakistan. Mm. Ang gumagawa nito guys is Pakistan. Lapad ito guys. Tinupi lang ito ng ano, tatlong tupi. Mm. Ito siya. Mm. Wala ito sa Pilipinas guys, tong pagkain na to guys. Wala. Ito guys, five real lang ito guys dito guys. Itong malaking ito, ito malaking, ang pangalan nito guys, Fatira. Hmm. Tapos itong adas, ito, ito siya, three real. At ito naman, seven real. Ito rin, six real. So wala pang, wala pang ano guys, wala pang thirty real. Hindi ito maubos isang kainan guys. Abot po ito mayang hapon guys. Ang laki eh. Pwede ito initin. Init lang siya guys sa kawali. Kumbaga initin lang yung kawali. Tapos, ano, walang ano, mantika. Basta, initin lang yung kawali. Dito sa, dyan sa Pinas guys. Kaya, ang daming hindi pa umuuwi nang dahil sa ang mahal ng mga bilihin guys. Kakain ka, yung isang daan mo kulang pa guys. Dito, kung mayroon kang isang daan, budget mo na yan guys ng mga kahit dalawang linggo. Budget mo na yan dalawang linggo. Yung isang daan. Bili ka ng bigas. Bigas limang kilo is twenty-five real.
Tapos, bili ka ng itlog isang tray. Itlog isang tray na thirty pieces. Um, nineteen real lang guys. Mm, so, wala pang fifty. Tapos, bili ka ng yung mga ano lang, isang, isang galon na mantika. O, budget mo lang, basta, basta i-budget mo lang siya. Bili ka ng tuna. Tuna dito, mayroon dito tuna, tatlong piraso, eleven real. Ayan, bili kang gulay. Basta yung isang daan mo guys, kaya yan dalawang linggo. Tipid-tipid lang. Huwag lang tayo maghanap ng mga karne-karne kasi mahal. Ang karne dito guys, nasa, mayroon din thirty-five isang kilo. Mayroon din uh, yung mga giniling, twenty-six isang kilo, yung minced beef. Mayroon. Kaya yung isang daan mo guys, kayang-kaya yan. Kung ikaw lang mag-isa, kayang-kaya mo yan dalawang linggo. So dito kahit papaano, hindi ka mapasmo. Ikumpara natin dyan sa Pilipinas, ang isang daan natin, kulang pa isang araw. Di ba guys? Sinishare ko lang sa inyo guys, no? Dahil maraming nagsabi na ang tagal ko na raw dito sa ibang bansa, bakit hindi pa daw ako umuwi? Ito guys, sasabihin ko sa inyo na totoo. Ang real life ko talaga. Dito kasi guys, sa, sa abroad, huwag niyong sabihin na masarap ang buhay. Dito nagtitiis kami kahit tinapay lang. Maiahon lang ang pamilya sa Pilipinas. Nang dahil kung kami uuwi dyan, kung wala man kaming bit-bit na pera, ang hirap. Ang hirap talaga guys. Mahirap sa mahirap. Ang hirap pati manghiram dyan. Mangutang ka, ang tubo mo. Kung ininegosyo mo ang tubo mo, doon lang ibabayad sa utang. So, hindi ka rin talaga makakaahon. Kaya, subok ko na yan guys.
Kaya hirap. Huwag niyong isipin, nandito kami, no? Sa abroad. Ah, masagana ang buhay. Hindi. Nagtitiis kami guys. Nagtitiis. Lalo na ako, nagtitiis ako sa sarili ko. Alam mo, oo, may bigas ako. Kumakain ako ng kanin sa isang beses sa isang araw. Dahil hindi ko kayang hindi ako kakain ng kanin guys. Dahil nagisna natin, namata nato, no? Na kumakain ta ng bugas. Yan. Kaya, dito, magtitiis talaga. Kahit ano, ano kinakain dito guys. Sa Pilipinas guys, ang hirap. O sa bagay, kung sanay tayo sa, sa mga lagutmon, saging, kamuti, balanghoy, kung unsa na lang diha, away problema. Pero importante guys, natay kwarta. Ako guys, dugay na ko diri no. Wa pa ko naipon. Sao man, naay kwarta, padala. Hmm. Alangan naman di po, di punta mo kaon. Mapalit ta og natay gustong paliton. So mao lang na guys no. Di lalim ang naa diri sa abroad. So kamo diha nga nasa Pilipinas, ayaw mo paghunahuna nga ang naa diri sa abroad hayahay. Dili hayahay. Naning kamot kami nga makapadala, makahatag, maskin ginagmay man lang. Kay di man di man ta diri mga engineer, kay kung engineer pa hayahay gyud. Mga engineer diri dagko kay sweldo, mo sweldo na sila tag isang daan, isang sa isang buwan. Ay ang mga ultimo lang wala. Kulang pa guys. Pero alhamdulillah, makakasurvive pa rin.
Pasensya na kayo guys, ang aking alaga maingay. Dahil inhit siya, inhit. Pinasok ko diri sa kwarto guys dahil mainit sa kwarto nila guys. So nasira yung aircon. So pinasok ko siya. Yung iba natutulog na. Pinasok ko na siya dito dahil malamig. Kakaawa naman. Wala pang pera pambili ng bagong aircon. Hindi ko naman siya pwedeng ihalo doon sa sala dahil mga lalaki doon. Kaya nilagay ko na, binitbit ko muna kanina. Pinapalamig ko muna siya. Kaya maingay. Hindi ko pa napakapon guys dahil wala pang pera. So mao lang to guys no, ang akong isi-share sa inyo no. Ayaw gyud mo pagdahom nga na diri sa abroad no, hayahay. Usahay mo lakaw gani may paingon sa trabaho, wa may pagkaon. Nikabot sa trabaho maglisod ka pagkaon kay pinaspasay ang trabaho. Mao gyud na. Mao gyud na diri. Makakaon kag tarong mouli ka diri sa balay gabii na. So, ayun lang guys no. Mag-vlog ako ulit. Kay may tumatawag sa akin guys. So, thank you for watching guys. Mm, have a nice day everyone. At sana huwag kayong magsawang magsuporta sa akin guys. Pasensya na kayo ng hindi ko kayo ma-replyan agad dahil sa busy din. Sa ngayon wala akong work. So, balik naman ako sa aking YouTube channel. So, see you on my next vlog guys. Thank you so much sa panonood sa aking mga videos. Thank you followers. Thank you viewers. God bless us all. Mabuhay!